Sikat na artistang animal lovers or may hilig sa hayop gaya ng dogs, cats at iba pa. Top ten sa list natin si Vice Ganda. Si Vice Ganda o Jose Marie sa tunay na buhay ay kilala bilang isang celebrity comedian at regular host ng noontime show na Showtime sa A B S C B N. Ngunit alam niyo rin ba na mahilig rin ito sa animals? Katunayan ay maalaga itong chow chow at husky na si Mishka at pusa na regalo ng isang malapit na kaibigan, kaya hindi nakapagtataka kung madalas nitong i-my day o i-I G story ang mga alaga niyang hayop. Ito ay ang kanyang stress reliever at nagpapasaya sa kanya dahil ramdam daw niya ang tunay na pagmamahal mula sa mga ito. Top nine sa list, si Rey P J Abellana. Si P J ay kilala bilang aktor noong nineteen eighties na hanggang sa kasalukuyan ay matunog pa rin ang pangalan sa mundo ng showbiz. Ang anak nito ay isa ring sikat na artista sa G M A na si Carla Abellana, na kamakailan lang ay pinag-uusapan nito na nauugnay sa dati nitong kasintahan na si Tom. Si P J ay may alagang walong French-American Bully. Katunayan ay mas marami pa ito noon na umaabot ng twenty to thirty dogs. Ngunit dahil sa maedad na ito, nagpasya siyang magbawas ng paunti-unting alaga. Noon pa man daw ay malapit na ang kanyang puso sa mga hayop, lalo na sa aso, dahil pamilya na ang ituring niya sa mga ito. Top eight sa ating listahan, si Angeline Quinto, known as Angge. Nang siya ay nag-guest sa Rated K, binahagi niya ang pagiging animal lovers nito. Meron itong dalawang asping alaga na nagngangalang Martin at Madonna na nasusunod sa pangalan ng mga sikat na singer sa Pilipinas at sa ibang bansa. Bukod sa aspin, meron din itong alagang labrador na nagngangalang Jovit at si Sweetie na isang chow chow. At may tatlong anak na rin si Martin at Madonna na binabalak niyang pangalanan ng Waki, Andrew at Bayani, na kapangalan ng co-host niya sa I Can See Your Voice Philippines. Yassi Pressman. Si Yassi ay isang Filipino-British model, actress, television personality, singer at dancer. Nakilala rin ito sa mga palabas niyang Diary ng Pangit, Kamsawi, Pambansang Third Wheel at marami pang iba. At nagtagal din siya bilang isang leading lady ni Coco Martin sa Ang Probinsyano.
Siya rin ay isa sa mga may-ari ng Paws, saan ay nagbebenta sila ng American Bully at iba't ibang kagamitan ng mga hayop kagaya ng lace, bag, bowls na kainan ng hayop at marami pang iba.
Presidential pause.
Si Yassi ay may dalawang bulldog at snake. Noon una ay nag-aalinlangan pa itong mag-alaga ng aso dahil sa inaakala niyang agresive ang mga ito at mahirap pasunurin. Ngunit nang tumagal, napagtanto niya na napakabait pala ng mga aso at mapagmahal. Nadadamayan ka sa lahat ng problemang dumaan sa buhay mo, kaya nagpaplano si Yassi na mag-adapt o bumili pa ng isang aso. Top six on the list, Jelai Andres. Isang Pilipina actress, YouTube content creator, social media star from Bonifacio Global City. Marami na ring controversial news ang lumabas na nauugnay ang dati nitong kasintahan na si King Badger. Alam naman ng karamihan sa atin, lalo na sa mga fans nito, na napakahilig talagang mag-alaga ng hayop, especially ng dogs and cat ni Jelai Andres. Karamihan dito ay ampon lamang ang mga alaga niyang pusa gaya ni Basu na napulot niya sa basurahan, si Ampi na mula sa ampon, si Shawarma na napulot niya sa shawarma store, si Luna at marami pang iba. Nanganak na rin ang ilan sa mga ito kaya dumami. At ang mga dogs niya rin na si Gucci, Kitty, Louis V, Popoy. Marami pang iba. Umaabot lang naman ng fifteens ang alaga ni Jelai Andres na hayop. Madalas rin niyang binabahagi sa kanyang vlog ang pagtulong nito at pagbisita sa mga animal shelter. Alam naman ng karamihan sa atin, lalo na mga fans ni Jelai, na mahilig talaga itong mag-alaga ng aso at pusa. Hinihingkayat nito ang kanyang mga fans at ang mga taong mahihilig sa hayop na mag-adapt na lamang kesa bumili. Dahil isa rin ito sa way na pagtulong sa mga sariling ating mga hayop kagaya ng aspin at puspin. Top five on the list, ang magkapatid na si Sanya Lopez at Jak Roberto. Ang dalawang magkapatid na ito ay hindi maitatanggi ang kasalukuyang nasa tuktok sila ng karir ng tagumpay sa mundo ng showbiz. Maraming palabas sa G M A at commercial na rin silang ginanapan. Sila ay magaling umarte, model ng iba't ibang brand gaya ng Ginebra at kung ano-ano pa.
Sampu lamang ang alaga nilang hayop. May iba't ibang lahi gaya ng Pomeranian, Shih Tzu, Poodle, Bulldog. Katunayan, may katulong pa ang mga ito, may sariling kwarto, kama, T V. Tinuturing niya rin itong miyembro ng kanilang pamilya. Nabanggit niya sa kanyang isang guest na magastos nga daw talaga ang mag-alaga ng hayop kumpara sa tao kung minsan. Ngunit sobrang ligaya naman ang naibibigay nito sa magkapatid na Jack at Sanya. Top four on the list, Heart Evangelista. Si Heart ay nabibilang sa most beautiful actress in the Philippines. Hindi lamang siya sa Pilipinas kilala kundi sa buong mundo dahil sa pagiging maganda, classy, fashionista, actress, model at painter. Di natin maitatanggi na sobrang talented ng artistang ito. Meron rin itong animal advocate na naglalayong tumulong sa mga animal sa lansangan and more adapt aspin than to buy. Karamihan sa mga alaga ni Heart ay aspin, kagaya na lamang ni Panda, Luca, Miranda, Linda, Peppa at marami pang iba. Ang mga alaga rin niya ay klase kung tignan, kagaya ni Panda, isang aso na adapt niya sa Nasugbu, Batangas. Ang collar ni Panda ay nagkakahalaga lang naman ng twenty-five thousand, samantala ang kama niya ay eighty-one thousand pesos. Hindi lamang maganda si Heart at talented, kundi animal lovers din. Top three on the list, Daniel Padilla. Si Teen King Daniel Padilla ay isa sa mga hinahangaan ng karamihan sa mundo ng showbiz dahil sa galing umakting nito, malakas ang appeal, gwapo, talented at businessman. At syempre, animal lovers din. Meron lang naman siyang seventeen dogs na alaga sa kanyang bahay na may iba't ibang or Jonah for short. Siya ay sikat na singer, occasional actress at kauna-unahang Pinoy pop grand superstar dahil sa taglay nitong malaanghel ang kanyang boses. Ngunit sa kabila niyan ay siya rin ay certified animal lovers rin dahil sa taglay nitong pagmamahal sa mga hayop. Lahat ng alaga nitong hayop na pusa at aso ay puro ampon. Ito ang Aspin at Puspin. Katunayan ay ma eleven dogs ito at forty cats na lahat ampon. Iniengkayat nito ang kanyang mga fans na mag-adapt na lamang kaysa bumili kagaya ni Heart Evangelista. Hindi lamang tayo nakatulong, nag-enjoy pa tayo sa pagmamahal na binibigay ng ating mga alagang aso.
Top one on the list. At syempre, hinding-hindi kayo magtataka. Top one natin si Kuya Kim o Kim Atienza sa tunay na buhay. Kilala ito bilang isang magaling na T V host, weather forecast analyst at napakatalinong tao pagdating sa history, science at animals. Katunayan, napakaraming mga artistang mapagmahal sa hayop. Teka, teka, hindi lamang artista kundi lahat ng taong mapagmahal sa hayop na nagbibigay pag-unawa, marunong umintindi sa puso't damdamin ng mga ito. Madalas sa atin ay binabalewala sila, minamaltrato o inaabuso ang mga ito. Sana gumawa tayo ng paraan upang mapigilan ang ganitong klaseng pangyayari. Maraming mga organisasyon ang maaari natin kontakin upang makatulong tayo sa mga aso o mga hayop ina- na inaabuso ng iba. Maraming salamat sa pakikinig ng aking vlog. Mga sikat na artistang animal lovers or may hilig sa hayop gaya ng dogs, cats at iba pa. Top ten sa list natin si Vice Ganda. Si Vice Ganda o Jose Marie sa tunay na buhay.